Ngayon, yung sa amount, pagpalagay natin, amount 10 million. Ito lang masasabi ko po, walang kahalagahan, walang katapat na halaga ang puri ng isang bata. Kung totoo man ito, walang katapat na halaga yun. Harapin na lang niya ito. Ganun lang kasimple po ito eh. Bakit ba tayo nagkakagulo-gulo? Kasi ayaw sumuko eh. Sumuko siya, tapos po lahat ng usapin na ito. Ganun lang po kasimple lang yun. Ngayon, wala ako natatanggap ni singko. Wala. Hanggang ngayon po, Mr. Chair. Pangalawa, napakaklaro ng sinabi ng Department of Justice. Andito ngayon ang DOJ. Pagdating sa batas, dapat tignan natin ang sinasabi ng Department of Justice at klarong-klaro ang sinasabi ni Usec Nicolas Felix Ty. tungkol dito.
7:13 na sinasabi niya linabag ni Secretary Abalos. Maliwanag naman sa ang pabuya, ang pera, ang salaping maaaring mabigay sa DILG, pinapalabas ni Atty. Torreon na ito ay suhol. Hindi ito suhol. Maliwanag sa batas na ito ay magiging suhol kung binigay ito or inalok ito para sa isang pabor. Hindi man nagbibigay ng pabor si Secretary Abalos. Ginagawa lang niya ang kanyang tungkulin, ang aming tungkulin na maipatupad ang ating mga batas. Ang pangalawa gusto namin sagutin ay ang pagsabi niya. Ang sinabi niya na ang DOJ daw ay nagkamali dahil hindi namin na-actionan agad ang appeal laban kay Pastor Quiboloy. Itong issue na to, unang-una, nasa korte na to. Kumbaga, kung gagamitin natin yung sinabi ni Atty. Torreon kanina, sub judice na ito. So, kumbaga, sinasabi niya na si Secretary Abalos, linalabag ang sub judice rule, eh ngayon, ginagawa din niya. At bukod doon, ang korte mismo ang nag-issue ng warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy. So, ibig sabihin, para sa korte, may ebidensya at walang mali ginawang ang DOJ doon sa pagdesisyon sa kaso ni Pastor Quiboloy. Ang mga pribadong mamamayan, may role din sila eh sa ating justice sector. Kumbaga, may limang pillars of the justice sector, no? Kasama dito ang law enforcers, ang prosecution, ang korte, ang mga kulungan, at kasama din ang komunidad.
Tao, mamamayan.
At nasa interest din ng ating mga mamamayan na maipatupad ang ating mga criminal laws.
Kaya nga versus of the Philippines eh.
So para sa amin sa Department of Justice, wala pong masama kung magaling sa mga pribadong individual ang salapi na gagamitin para sa pabuya.
Peoples of the
Napanood ko ng pahapyaw, lagi tayong pahapyaw, ano? Napanood ko ng pahapyaw itong hearing at saka ni Robin Padilla, ano? Ito'y walang kwenta dahil ang kine-question nila dito sa hearing ay yung di umano ay overkill Na pagpapatupad daw, pag-enforce ng warrant of arrest laban dito kay Quiboloy, kay Pastor Quiboloy. Yun ang lang kine-question na yan naman ay nakita natin na yung mga pulis dyan ang talagang pinagbubomba ng tubig. Wala namang ginamit na force dyan, hindi naman nanakit, hindi naman namaril. Yan ang ating nakita dyan. Ngayon ay napanood natin, ay siyempre aktibo-aktibo itong abogado ni Quiboloy, si Torreon, Atty. Torreon. At kanyang pinahiwatig na parang nag-bribe yung <clears throat> pabuya na 10 million pesos para doon sa makakapagbigay ng impormasyon kay Pastor Quiboloy, pinalalabas niya na parang bribery, ganyan, yan daw bawal sa batas. By the way, sila ay sinupalpal naman itong piskal, prosecutor ng DOJ. Hindi naman sinupalpal ng lantaran sa pamamagitan ng paglalapat ng kamay o ng anumang mga pisikalan, kundi sa pamamagitan ng kanilang opinion at batas, at nag-cite siya ng mga batas na kung saan ay hindi naman illegal yung pagbibigay ng reward para sa impormasyon ng isang fugitive from justice. So yan, kumbaga ay na-explain na mabuti naman yan. Ang pinagtataka lang natin, actually hindi man tayo nagtataka pala, no, kasi nga ito nga ay dahil nga ito ay supporter ni Quiboloy, ito si Robin Padilla at saka ito si Bato, natural lamang na pabor kay Quiboloy itong kanilang ginagawang hearing. Sa halip na kanyang ipursige yung pagkumbinsi kay Quiboloy para sumuko na dahil may hinaharap to, may warrant of arrest to, may kaso ito, at binase pa nga ni Secretary Abalos yung mismong salaysay ng biktima na pumatong sa kanyang ibabaw itong si Pastor Quiboloy at wala nagawa yung batang babae. So at galit na galit talaga doon yung ano, si Atty. Torreon. Eh siyempre malaking binabayad dyan ni Quiboloy. Ay napakalaki, kaya talaga na mga kahit ano ay gagawin yan. Ay lalo na yung isang babaeng na doon na madaldal, ay talaga namang kulang na lang ay murahin si Secretary Abalos. Galit na galit talaga siya at talaga nga pinahiwatig niya si Secretary Abalos ay bastos dahil binasa pa nito yung pahayag ng batang babae sa kanya affidavit na pumatong daw sa kanya itong si Pastor Quiboloy. Galit na galit talaga itong ika nga ay panatiko ni Quiboloy ng KOJC. So yan po ang walang kakwenta-kwentang paghihiring. Walang kwenta po ito kasi ang kine-question ni Bato ay yung kung paano ipagtatanggol si Quiboloy. Kine-question niya yung ayun nga, overkill, yung pagpapadala ng sangkaterbang pulis. Hindi ho overkill yun, ay kulang pa nga yun kasi hindi nahuli. Paano magiging overkill yung wala nga nakuha? Hindi nahuli ni anino ni Pastor Quiboloy nga, hindi nakita. At saka hindi naman po pwede magpapadala lang dyan ng 10 o 5. Eh sa dami ng tao ni Quiboloy, yan ay handang pumatay talaga sa tingin ko. Papatay talaga mga yan sa kanilang tindi ng ika nga ay pagiging panatiko dito kay Quiboloy. Kaya hindi po pwede dyan ang palima-lima lang o pasampu-sampu lang na pulis. Hindi pwede. Eh ito nga, armado na. Eh hindi pa sumusuko eh. Ay yun pa kaya nga pupunta ka lang dyan para ka dyan naglalakad lang sa buwan.
Ngayon, yung sa amount, pagpalagay natin, amount 10 million. Ito lang masasabi ko po, walang kahalagahan, walang katapat na halaga ang puri ng isang bata. Kung totoo man ito, walang katapat na halaga yun. Harapin na lang niya ito. Ganun lang kasimple po ito eh. Bakit ba tayo nagkakagulo-gulo? Kasi ayaw sumuko eh. Sumuko siya, tapos po lahat ng usapin na ito.
Dalawa.
Napakaklaro ng sinabi ng Department of Justice. Andito ngayon ang DOJ. Pagdating sa batas, dapat tignan natin ang sinasabi ng Department of Justice at klarong-klaro ang sinasabi ni Usec Nicolas Felix Ty. Tungkol dito. At pangatlo, sabihin na natin yung sinasabi ninyo, matagal, etc., etc. Eh kaya naman tumagal to, hindi siya sumusuko eh. Di pasukuin niyo si Pastor Quiboloy. Kaya nga nagkaroon tuloy ng warrant of arrest eh. Matitigil lamang to kung siya'y harapin niya ito at sinasabi niyo naman kanina, hindi ko na naman sinasabi, klaro naman sinabi ko, he is deemed to be innocent until his guilt is proven. No? So dapat lamang ito. No? So yun naman po ang aking sagot. And let it be on record na yun po ang posisyon ko rito.